Hi guys. Nandito ako ngayon guys sa Habahaba Falls guys. Ayan. Yan guys, Habahaba Falls. Ayan. May mga flowers na ako dito guys sa Habahaba Falls. Yan ang kapaligiran guys. Yan. Yan, Habahaba Falls guys. Yan. Nandito po, nabagyo po kami guys. Kaya nasira po yung mga ano. Yan guys. Yan, may natira pong dalawang cottage na open cottage guys. Yung tatlo po nasira na po guys. Kaya guys, nagbabago kami ngayon ng ano. Nagre-renovate kami ngayon kasi nasira yung aming mga open cottage. Yan. Sa lakas ng bagyo guys, natanggal yung atip guys. Yan, yung aming mga table guys. Yan, nagkanda sira guys. Yan. Yan. Ngayon guys, nagtatanim ako ng mga flowers guys. Nagkanda sira guys ang aming ano. Dito guys. Ito pa ah, yung ganito natapon guys. Ganda pa naman. Yan po yung lugar namin guys. Sa Habahaba Falls guys. Yan.